Yung langkang pag titingnan mo parang bulok na pero hindi yan bulok. Noknokon kung tawagin dito sa amin. Ayan oh.
Ako lang bulok.
Ay, Liso.
Sayap-sayap.
Kadi pre, naglalawin ka.
Ayan oh. Parang ano siya, yung malambot siya na ano. Hindi mo na kailangan ano.
Hi guys. Napurpurot ka pa.
Nakakain natin pati balat, no?
Hindi mo kailangan tanggalin yung balat ng ano.
Gumamit pa talaga ng kutsilyo. Parang hindi rin matamis.
Kumbaga, nakakabati la kita ni yakan ni Lord. Kamo na lang <laughs> pinayayaan. Kamo pa't nareklamo.
Buti nakita niyo. Hinog na pala.
Red man ulo dan, oh.
Diri mo sasabtan kay parehas ang kulay ito.
Oo, bisan ulo ito. Pareho lang ito, gyapon.
Oh, sige.
Kaya naka-video ka. Ang sarap ng uod.
Ulod na ito, ulod.
Ngayon, guys, langka.
Ewan ko kung kilala itong ganitong langka nila. Yung mga taga ibang lugar. Guys, comment kayo kung kilala niyo yung ganito. Yung malambot siya. Kala mo bulok na siya pero hindi.
Pero malutong pa yung ano eh. Banda rito, malutong pa.
Ito ang pagkain ng walang ipin.
Mga walang ngipin, pwede kumain ito.
Di pa ang dulo.
Karab-karab pa.
Walang ngipin.
Palibhasa kasi.
Mo pa, wanon, tukan.
Ano pa?
Hindi ito nga kailangan ko.
Tabang.
Panghalo na, pakaladkad na.
Turong, kay mabango, no? Kaysa yung hinog lang na kuwan, diba?
Parot siya, diri ko parot.
Dali, iwain natin.
Kakain sana ako ng kanin, eh, naiwan ko tuloy yung kanin.
<laughs> Pinagpalit ni Kuya. Baka mahulog, ah, hindi na mapakinabangan yan.
Buti ay pa kami, ngani. Kaya ito ni Nestor, gaway kami hini.
Mga guys,
kay nagbalyo kami na akin.
Mga guys, langka.
Nuknukon. Awan niya, nuknukon. An akin diri. Balyo na gad niya pag away na mo kay ginbalyo. <laughs> Ginbalyo ang anak ni Dunot.
Balin ito. Kuya, kuya. Kita ng baboy.
Pwede ito prito.
Ay, kalurong.
Akala mo yung puno ng saging? Ginagawa yung ano eh, parang, ano ba tawag yun, sa Jollibee?
Gravy.
Parang ganun. Nagpalod ko sa kahapon. Ito, mga guys, oh. Pwede ito lutuin. Lagyan mo lang ng harina, oh.
Baliw.
Manok na yan.
Kita ng manok.
Dami. Naiwan ko tuloy yung kanin. Kain ako sa kanin.
Mga anak ko kasi, dapat matatakaw sila ng ganito. Kaso ayaw magsikain.
Laglag, oh.
Nung nakaraan ba, natikman ba, naluto na ba natin ang buto nito?
Hindi yata, oh.
Buka ba yun?
Yan.
Picturan. Grass cutter daw. Kuya, yung grass cutter.
Ano man lang to?
Malutong pa man.
Diri tigkaon hin langka, ha? Kung munoknokon.
Kumain ka.
Amo ini nagawa namon ni Ito Minister, kay an akon puro, balyo, balyo nindo ni kanakon.
Ito pala talaga, anak, ano, mo, Hindi mo halata may mga kilyapes.
oh. <laughs> Di ba? Ayan, oh. Sarap niyan. Ito.
Kaya ako magkulang ng pera, kuya, 4,000, 400 na ata ang pera, eh.
Alin?
Ticket. Kunin ko mamaya yung manok doon kay ano, ihawon tap. Para yung mapili la kita, pitso ngan hin kuan, kita.
Pulutan natin.